Good morning, mga kalaki, alas 8 na po ulit tayo ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers. Ito po ay mga bagong sumada namin, bagong bibigay po namin sa inyo. At syempre, sana ngayong ber months po, manalo at palarin po tayong lahat. Okay, eto na po, umpisan po natin sa Malaysia. Ang 3-digit lucky numbers mo ay 910, Dubai, 631, Hong Kong, 775, Singapore, 833, China, 912, Texas, 795, Israel, 260, Las Vegas, 517, Alaska, 939, Saudi, 848, Japan, 731, Italy, 616, Germany, 028, Korea, 950, Greece, 135, Canada, 734, Mexico, 858, Australia, 961, New Zealand, 772, India, 511, Philippines, 730, Thailand, 783, at Taiwan, 936. Ayan mga <laughs> kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga at syempre po maulan, maagang ingat-ingat po tayo, huwag po tayong labas ng labas dahil maulan, mga kalaki. At sana po palarin kayo ngayong hapon. Buong maghapon na to palarin kayo, so good luck po.